At heto na nga mga ka-Freaky Kick, at sabay-sabay nating bubuksan ang aking inorder na PerySmith Dustmite Vaccum Cleaner. Actually, kahapon pa ito dumating pero dahil wala akong oras kaya ngayon natin sabay-sabay na i-unbox itong aking inorder. At heto na nga, at bubuksan na natin ang box kung saan nakalagay ang ating Dustmite Vaccum Cleaner. At talaga namang excited ko nang makita ito kasi matagal ko nang pinapangarap na magkaroon ng ganito. Ang katotohanan niyan, kahit araw-araw kang nagva-vacuum dito sa bahay ay hindi mo pa rin maiwasan na meron at meron pa rin mga alikabok dito sa loob ng aking kwarto. At heto na nga, at ilalabas na natin sa box ang ating inorder na Dustmite Vaccum Cleaner. At heto na nga, perfect na perfect talaga itong aking inorder at hindi na nga rin ako makapag-antay na gamitin ito. Kita nyo naman, oh, ang ganda at same na same pa rin doon sa picture na aking nakita sa online. At kung napapansin nyo ay cord type siya at hindi po siya chargeable. At para sa akin, mas gusto ko itong cord type sapagkat hindi ka na mamomroblema kung ito'y malulobat. Isasaksak mo lang at pwede mo na siyang gamitin anytime. At heto na nga, at itatry na natin gamitin ang aking Dustmite Vaccum Cleaner. At kita nyo naman, napakahaba po ng kanyang saksakan para kahit malayo ang inyong higaan ay pwedeng pwede nyo po itong gamitin. Kaya ito, itatry na ho natin at talaga nga naman pag on ko pa lang ay sobrang lakas na talaga niyang humigop. Grabe. At naririnig nyo naman, di ba? Ang lakas po talaga niya. Kaya itatry na ho natin siyang gamitin. At napakadali lang po niyang gamitin mga kababayan. Ganyan-ganyan lang, oh. Tulak, hila, tulak, hila lang ang ating gagawin na parang nagbabacuum lang tayo sa sahig. Eto nga, at talagang nililinis ko talaga ang aking higaan kasi alam ko sa maghapon na wala ako sa aking kwarto ay napakadami na namang alikabok na kumapit dyan sa aking kama. Kaya titignan nyo po mamaya ang ending ng video to para makita nga natin kung meron ngang nahigop na alikabok itong aking vacuum cleaner na ito. Kita nyo naman na talagang ine-enjoy ko ang pagva-vacuum at pati nga yung aking kumot ay tinry ko rin gamitin itong aking vacuum cleaner na ito. Grabe talaga ha. Kita nyo naman oh. At talagang binulatlat ko talaga ang aking kumot. At susunod naman ay aking mga unan dahil alam kong pati yan ay talagang kinapitan rin ng alikabok. Talaga nga naman, napakasipag ko talaga pero ang kalat pa rin ng aking kwarto. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kaprikikik. At heto nga, lahat na nga ng aking unan ay talaga nga naman aking pong pinahigop sa aking Dustmite Vaccum Cleaner.
Eto at malapit na ho akong matapos sa aking ginagawa at makikita ho natin ang resulta kung may mga alikabok ba siyang nahigop. At kita nyo naman na pati yung gilid ng aking bed ay aking tinira at yung kahoy na rin na aking higaan, di ba? <laughs> Ang sipag ko talaga, grabe. O kita nyo yan? Gaya nga ng sabi ng aking magulang, dapat wag ho tayong maging tamad sa ating mga gamit, di ba?
Okay. So eto, tinanggal na ho natin dito sa lagayan. Isang ano lang, parang itutulak mo, parang hatakin mo lang siyang ganyan, o, di ba? Tapos, okay, pag ganito. And iikot natin. At eto yung mga nakuha niya. Alikabok talaga, alikabok. Tingnan nyo, alikabok. Talagang masasabi mo talaga na talagang humihigop talaga siya ng alikabok. Ayan. So, ito rin yung kanyang filter. So, ito yung filter niya. Okay. So, may mga alikabok talaga siyang nahigop. So, balik natin. Okay, so ito po talaga yung mga nahigop niyang alikabok. At saka, ayan, may mga konting ano rin, buhok. Ayan. So, ito yung sinasabi ko na talagang allergy po talaga ako sa alikabok and nagpapasalamat ako kasi may ganitong product na aking pwedeng magamit para makahigop ng alikabok dito sa aking kama. Di ba? So, malaking tulong po ito para at least mabawasan yung pag-hatching-hatching ko dahil allergy po talaga ako sa alikabok at talagang maghapon hahatching-hatching talaga ako pagka kakalanghap po talaga ako ng grabing alikabok. Okay? So, at least, masasabi ko na malaking tulong po ito.